Nagigising na ang kagubatan ng Afrika. Ang gintong liwanag ay naliligo sa mga damuhan na nagpapatapon ng mahahabang anino mula sa mga puno ng akasya. Ang isang grupo ng mga leon ay natutulog pagkatapos kumain ng kanilang huli, habang ang unang awit ng ibon ay pumupuno sa hangin. Ito ay isang lupain ng malalawak na kapatagan at masaganang buhay, tahanan ng isang nilalang na tuso at madaling umangkop ang jackal. Libu-libong milya ang layo, sumisikat din ang araw sa mga steppes ng Eurasia. Ang mga burol ay umaabot patungo sa abot tanaw na may mga halaman at paminsan-minsang mabatong dalisdis. Dito sa gitna ng kalat-kalat na mga halaman, isa pang uri ng jackal ang gumagala, na pantay na nakasanayan ang mapanghamong kapaligiran na ito. Ang mga jackal, na kabilang sa pamilyang Canidae, ay matatagpuan sa buong Africa at Eurasia. Ang mga matatalinong canid na ito ay kilala sa kanilang kakayahang umangkop at pagiging maparaan na umuunlad sa iba't ibang tirahan. Ang kanilang makinis na katawan at mahahabang binti ay ginawa para sa bilis at tibay na nagpapahintulot sa kanila na masakop ang malalayong distansya sa paghahanap ng pagkain. Ang kanilang mga tawag, isang koro ng mga yelp at alulong, ay isang pamilyar na tunog sa kani-kanilang mga teritoryo. Ang mga vocalization na ito ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa kanilang mga pakikipag-ugnayan sa lipunan na tumutulong sa kanila na makipag-usap sa mga miyembro ng pack at ipagtanggol ang kanilang mga teritoryo mula sa mga karibal. Ang lupain ng Afrika ay tahanan ng dalawang natatanging uri ng jackal, ang black-backed at ang side-striped jackal. Ang black-backed jackal, totoo sa pangalan nito, ay may natanging itim na saddle sa likod nito na magkakaiba sa mapula-pula nitong kayumangging balahibo. Ang oportunistang tagapagpakain na ito ay kumakain ng mga bangkay, nanghuhuli ng maliliit na mammal at dinadagdagan pa ang dieta nito ng mga insekto at prutas. Ang side-striped jackal sa kabilang banda ay mas gusto ang mas makapal na mga halaman. Ang kulay abo nitong Amerikana ay may puting guhit na tumatakbo sa mga gilid nito na nagbibigay ng pagbabalatkayo sa ilalim ng mga halaman. Ang jackal na ito ay mas nag-iisa at hindi gaanong umaasa sa pag-aagawan na nakatuon ang mga pagsisikap sa pangangaso sa mga daga, reptilya at mga ibon. Seksyon 4, ang Golden Jackal, isang dalubhasa sa pag-aangkop. Mula sa tigang ng mga disyerto ng North Africa hanggang sa paanan ng Himalayas, ang Golden Jackal ang naghahari. Ang ginintuang kayumanggi nitong Amerikana ay nagbibigay ng mahusay na pagbabalatkayo sa iba't ibang kapaligiran na nagpapahintulot na maghalo ito ng walang putol sa paligid nito.
Ang kakayahang umangkop na ito ay ginawa itong isa sa pinakamatagumpay na uri ng canid na umuunlad sa iba't ibang tirahan. Ang mga golden jackal ay lubos na madaling umangkop sa kanilang dieta. Sila ay mga oportunistang omnivore, kumakain ng lahat ng bagay mula sa bangkay at maliliit na mamal hanggang sa mga prutas, insekto at maging ang basura ng tao. Ang kakayahang umangkop na ito ay nagpapahintulot sa kanila na umunlad malapit sa mga pamayanan ng tao, na kadalasang ginagamit ang mga tambakan ng basura bilang isang madaling mapagkukunan ng pagkain. Seksyon 5. Pangangaso sa pangkat, isang simponya ng pagtutulungan. Habang ang ilang uri ng jackal ay mga nag-iisang mangangaso, ang iba, tulad ng black-backed jackal, ay nakikibahagi sa kooperatibang pangangaso. Ang mga pangkat na ito, na karaniwang binubuo ng isang pares ng magkapareha at kanilang mga supling, ay nagtutulungan upang mapatumba ang biktima na mas malaki kaysa sa kanilang sarili, tulad ng mga gazelle at antelope. Ang kanilang diskarte sa pangangaso ay isang kahanga-hangang koordinasyon. Ang isang individual ay maaring habulin ang biktima habang ang iba ay naghihintay, handang tambangan ang pagod na hayop. Ang kanilang komunikasyon, isang kombinasyon ng mga tahol, yelp at body language, ay mahalaga sa kanilang tagumpay na nagpapahintulot sa kanila na i-coordinate ang kanilang mga paggalaw at i-maximize ang kanilang mga pagkakataon ng isang matagumpay na pagpatay. Section 6. Ang AfricanGoldenWolf, isang kaso ng maling pagkakakilanlan. Sa loob ng maraming taon, ang AfricanGoldenWolf ay napagkamalang isang subspecies ng golden jackal. Gayunpaman, kamakailang isiniwalat ng genetic analysis na ito ay isang natatanging species, mas malapit na naugnay sa mga lobo kaysa sa mga jackal. Ang kahanga-hangang pagtuklas na ito ay nag-highlight sa patuloy na proseso ng pagtuklas ng siyensya at ang patuloy na umuusbong na pag-unawa sa natural na mundo. Sa kabila ng lahing lobo nito, pinanatili ng AfricanGoldenWolf ang maraming katangian na parang jackal, kabilang ang balingkinitan nitong pangangatawan, mahahabang binti at matulis na nguso. Ito ay isang lubos na madaling umangkop na mandaragit na umuunlad sa iba't ibang tirahan sa buong Afrika at kumakain ng iba't ibang dieta ng maliliit na mamal, ibon, reptilya at insekto.